Alam niyo po ba, yung ating pong immune system ay para pong mga superheroes ng ating pong katawan. Ano po ba ang ginagawa ng mga superheroes? Di po ba pinoproteksyonan po nila yung ating pong mundo laban po sa mga kontrabida? Aba, ganon din po yung ating pong immune system. Pinoproteksyonan ng ating immune system yung ating pong katawan laban po sa mga bacteria, sa virus, sa parasites, sa fungi at kahit na po na cancer cells. Ang bawat superhero po ay may particular lang po na superpower, kaya may kanya-kanya po silang mga kakayahan. Ganon din po ang iba't ibang parte ng ating pong immune system. Halimbawa na lang, no, yung puting selula ng ating pong dugo. Ito po yung mga superheroes na naka-assign po sa frontline. Sila po yung direktang nakikipaglaban sa masasamang mga mikrobyo. Ang ibang bahagi naman po ng ating pong immune system ay gumagawa po ng mga sandata. Itong mga sandata na ito na ginagawa po nila ay para makatulong sa mga superheroes na malabanan po ang mga invaders na yan o yung mga pumapasok po ng mga kontrabida. Kaya kapag nagkakaisa at nagtutulungan ang ating mga superheroes ay sigurado pong mapupuksa ang mga mikrobyo na yan. At mapapanatili po yung ating katawan na healthy. So ano namang nangyayari pag tayo po ay may autoimmune disease? Aba, kung meron po tayong sakit na ito, ang atin po mga superheroes po ay parang meron pong mga amnesia. Nagiging makalimutin na po sila dahil hindi na po nila nakikilala kung ano po yung normal na cell at hindi po normal na cell ng ating pong katawan. Kaya ang nangyayari po, akala po nila ay ito po ay mga foreign invaders. Ito po ay mga kontrabida. Kaya po, lalabanan po nila ito. At dahil po nilalabanan po nila yung normal na cell, edi syempre po, sisirain po nila yung ating mga normal na cell. At hahantong po ito sa pamamaga at iba't ibang sintomas po depende kung ano pong parte ng ating katawan ang sinisira po ng ating po mga superheroes. Meron po mga 80 na different po na autoimmune diseases at kasama na po dito yung tinatawag natin na systemic lupus erythematosus or SLE. Ang lupus po ay pwede po makaapekto sa iba't ibang parte ng ating katawan tulad na lang ng balat, kasukasuan, kidneys, brain, heart, lungs at pati po ng ating pong dugo. Kaya ang mga sintomas po nito ay pwede pong joint and muscle pain, headaches, rashes, fever, hair loss, mouth sores, fatigue, shortness of breath, swollen glands, swelling in the arms, legs or face, nako-confuse ka at magkakaroon ka ng mga blood clots. At magpahanggang ngayon, ang lupus po, kasama na po yung iba pang mga autoimmune diseases, ay wala po talaga ito mga lunas. Yung mga gamot na binibigay po sa mga pasyente ay para lang po maibsan ang kanilang mga sintomas.
Ngayon, tunghayan po natin yung kwento ni Father Gamgam. Siya po ay isang Catholic priest na taga Cebu. At naging pasyente ko po si Father Gam simula pa noong 2015. At itong taon na ito, alam niyo po ba, na-approve po siya sa kanyang kinuha po na life insurance. Alam niyo po, napakalaking bagay po nito. Pag ikaw po ay na-diagnose ng isang chronic disease, katulad na lang halimbawa ng lupus, ay hindi ka po talaga ma-approve ng life insurance. Ano bang nangyari? Kasi po, nagpa-check po si Father Gam sa kanya pong doktor, sa kanya pong immunologist, at sinabi po ng kanyang immunologist na wala na daw po siyang lupus. Tinesting din po siya mismo ng doktor ng kumpanya ng insurance kasi nga dahil sa history niya na meron nga siyang lupus. At nakita din po nila na negative na po talaga siya. My long time patient, Father Gam. Yeah. Look naman, this is my lupus patient. Pero tingnan mo, tisoy na kay tanan.
Ako na si Reverend Father Renato Gamorot niya. Tawagin ko Padre Gamgam. I was ordained year 2001 sa pagpapare. Nato karon na naa ko sa 23 years, no, sa in priesthood karon sa Ginoo. Mahinumdom ko in my elementary years na ako nakabantay medyo butterfly ang forma sa akong nawong, no. So mao to nga wala na ko ato. And then until such time niabot ang panahon atong dito ko sa San Carlos sa seminary. Na ay may gitambungan nga okasyon di kaon dito na kung ito ka na bitang na napanos bagay wa matarong. So na hospital mi may food poisoning. Naay doktor nito nag na ato nagbisita namo. Concern sa ako sa akong dagway ng ano na butterfly like ang forma. So mao to agi pa-check, no? Pa-check niya o ngayon siya nga sa brother ngayon siya nga or na adyo kaning kaning kay nga lupus. I experience ato panahon na nga ay nuka-nuka akong lawas lang nga kapoy kaayo akong lawas, no? Ang dali panahon nga dili lang yung makaon o na during lunchtime kay mopahulay lang ko kay kapoy kaayo. So sa kauban ako sa Ministry of Healing si Sister Emma Borja. So nakabantay sa ito sa at that time sa among pagkuyog sa devotion namo sa Alliance of Two Hearts nga kasi nabantayan sa akong lawas. Dato ka na ko dito, no, sa clinic na kalaila ka na ko nila ni doktora. Tungkol sa paghimamat na ako and then I get oriented eh, unsa di ni gani na na-introduce na nako ang micro nutrients. No? Ang nahitabo na ako yung mga tungod lagi kay na-apply ko mga insurances. No? So I underwent pa mga series of mga medical <laughs> exams. Then sa time, nag-wonder ang doktor, makita na, "Padre, to tell you, na sa katayon sa Father, mingon ka pa, iyan kita nang Gi-finalize niya, "Father, no, how come na wala man ang imong kuan, wala naman ang lupus?" Until now, kaluoy Ginoo, <laughs> himsog, I got my yearly check-up, medical check-up, and then so nawala na jud ang natangin nila nga lupus. Salamat sa Ginoo. Then the doctors nag-wonder sila asa kung saan itabuan. Sufficient enough to declare na negative na ko sa lupus. And thank the Lord for this very moment na iyang gihatag kanako.
Paano ko ba ginamot si Father Gam? Aba, simple lang po. Binigyan ko lang po siya ng healthy diet. Pagkatapos po, syempre, yung mga natural supplements, meron po siyang injectable din ng mga natural din po na supplements. At dahil masunurin po talaga si Father Gam, kaya ayan, gumaling po si Father Gam. Kung meron po kayong mga inquiries patungkol sa sakit na ito, i-message nyo lang po ako sa inbox o kaya po sa aking WhatsApp.